Gandang buhay mga kapatid, welcome back po ulit sa ating channel, no? Dito na tayo sa malalaki na tubo. Papadamo po tayo, no? Para hindi mapunta yung nutrients sa damo. Ayan, sa mga tubo na natin mapupunta, no? Ano boy, no? Ayan si Buboy. Ating bida today. Ayan, ayan yung mga damo. Pasyalan natin yung ating mga bida ngayong araw. Kita niyo po sila. Ganyan po ginagawa nila. Ito si Bicol, yan. Yung nakatalikod. Yung isa naman si Sarah G.
Sana Jay.
Oh. Yung, yung isa, sino yun?
Ayun, up. Bata ni Isel. Mi.
Ah, bata ni Lisel, no?
Mi.
Yan. Nililinis po yan yung mga damo sa pagitan ng mga tubo. Andito pa tayo ngayon sa loob ng tubuhan. Yan. Kita nyo. Yan. Matataas na po sila. Ito na yung part na huling paglilinis ng damo, no? Kasi pagkatapos ng linis na to, dire-diretso na to sa ano, aantay na lang na ma-harvest. Ito mga damo na ito, ah, magiging fertilizer din po yan pag tumagal, no? Pag na-decompose na po yung fertilizer na ng ating mga tubo, no? So, paano mga kapatid, no? Sana may tutunan po tayo, no?
Yan pa sa bus bata. Tapos buong ko sa
Ah, salamat po sa panonood ulit. Huwag po tayo mawala ng pag-asa sa buhay. God bless us all po. Paalam.